Oh, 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 ayan na. Ayan na. Ayan na guys. <laughs> Pesta-pesta na sila niyan. Ay, yung malaki. <laughs> Si Raiden yun, si Raiden. Ayan, si Raiden yung malaki. So, eto na guys, yung mga bearded dragons natin. Nagpapatuyo sila kasi kakatapos sila magbabad sa tubig. Siguro mga 15 minutes lang. Uminom ng konting tubig tapos nagpoop. Pero yung tubig eh, pinapalitan ko ito yung nagpupoop sila. Nagpapatuyo na sila ngayon, no? Ganda, bagong linis, bagong shower. Ang titingkad ng mga kulay nila. Kaso sobrang taas ng ano, ng araw ngayon. Alas 2 ata, kaya parang ang pangit ng pagkaka-record ng camera. <laughs> Tumalo ng layo ng tinalon mo ah. <laughs> So habang nagpapatuyo sila guys, eh papakainin ko sila. Pero kailangan kong ilipat tong lagayan nila kasi sobrang tirik ng araw guys. Eh itong bin na to ay plastic. Yung heat na contain sa loob, baka mag-overheat sila. So kapag ganito guys, eh, dapat binabantayan nyo. Baka makalimutan nyo sila dito. Mag-overheat sila guys. Ayan, tuyo naman na sila. Check natin. Tuyong-tuyo na guys. Ang ganda no, tingkad oh. Tuyong-tuyo na guys. Papakainin ko na sila. Bago tayo mag-prepare ng pagkain nila, eh, ilipat natin sila sa medyo malilim sa silong ng mangga. Medyo makalat na dito sa ating tambayan. Yung mga damo eh humahaba na. Medyo busy-busy pa. <laughs> Laking ibon guys ah, lumipad. Dito muna sila guys sa silong ng mangga. Eto, dyan meron ditong rays, spot rays ng sun. So goods na goods pa rin. Parang outdoor lang sila. Diyan muna kayo at kukuha ko ng pagkain nyo. Takpan muna pala natin, baka masalisihan tayo ng mga pusa dito. <laughs> Mahirap na. Ito yung puno namin ng mulberry. So mulberry leaves muna papakain ko na dahon nila kasi hindi pa ako nakakabili ng saluyot or ibang gulay. So kunin ko itong mga maliliit na dahon ng mulberry. Yan guys, oh, ang dami ng bunga ng mulberry namin, oh. Pero hindi ako mahilig sa ganito eh. Kahit ito atang mulberry fruits, itong hinog eh, pwede nilang kainin eh. Pero sa dahon-dahon muna tayo. May sumamang bunga guys, sayang. Pasensya na sa background noise guys. Ganun talaga. <laughs> Hindi na gaya sa UK na sobrang tahimik. Sa UK sobrang tahimik eh. Ang lamig, ang tahimik, ang dilim. Nakakalungkot. <laughs> Dapat guys, hinuhugasan ng mabuti yung mga dahon-dahon. Lalo na kapag sa palengke nyo lang binibili. Kasi hindi natin alam kung baka may halo pang pesticides yun or mga fertilizer na ini-spray nila. Pasensya na guys kung medyo matumal ang pag-upload natin ngayon. Medyo busy-busy. Pero may mga bago tayong pets guys na ipe-present ko within the next few days. Yung, nakaabang na sila oh. Hoy, anong titingin-tingin nyo dyan ha? <laughs> Kaabang na sila guys.
Yun. Let's see. Unang dahon. Sino gustong kumain? Hindi ko na nagupit-gupit yung dahon, guys. <laughs> Magagawa na lang nila yan. Sige. Sige. <laughs> Sige. Etong mga to guys, medyo cohabitating pa, ano, pero pag laki-laki pa nila eh, hiwalay ko na. Ino-observe ko naman eh, wala namang signs of aggressive behavior towards each other. <laughs> Dahon pa. Yummy. Di ba? Tignan nyo kids. Mga bearded dragons mahilig sa dahon. Dapat kayo din kids. Kasi maganda sa katawan natin yan. Ito mga dahon-dahon natin guys eh, wala pang calcium D3. Kasi doon ako sa feeders maglalagay ng calcium D3. So may black to, may black na part to. So goods lang yan guys. Lakas nila kumain ng dahon guys, ano? Sige pa. Ito. Nakakatuwa lang guys. <laughs> Etong isang to medyo nag-fasting tong isang to eh. Medyo naginarating kumain to eh. Pero goods naman na ngayon guys. Nag-shed lang siya. Pero after mag-shed, matagal din na hindi kumakain eh ng sapat. Pero ngayon ito nyo guys, oh, takaw na oh. Oh. Ito pa. Pagpestahan nyo. Kuha na tayo ng kanilang insect feeders. Kailangan ko na naman mag-source ng dubia feeders guys. Ang bilis maubos ng dubia. Well, yung mga colony ko dito, dalawang colony breeders. Yung isang colony medyo mahina mag-produce. Eto, medyo okay naman pero nymphs pa yung mga ano eh, na-produce nila. So dito tayo mag-hunt. May saging dito pagkain nila. Mag-hunt ng ipapakain natin. Ito yung mga medyo pa-juvenile na. Pero maliliit pa rin, nalalaki ng mga bidis natin eh. Kaya ubos agad itong mga to eh. Paano ba yan? Hirap magparami ng dubia. <laughs> Pinapakain ko sa mga dubia ko eh, chicken feed. Yung Integra ata yun eh. Tapos mga prutas, gulay, ganun. Pero mahina pa rin silang lumaki eh. Ano bang technique guys? Need ko mag-sacrifice ng dalawang adult dubia para sa malaking video natin. Ayan guys oh. Mga nymphs dito. Nagpo-produce naman sila eh. Nga lang mas mabilis yung consumption kaysa production ng ating dubia. Ito di naman ito masyadong adult pa. Para lang sa ating pinakamalaking BD. Takaw kasi nun eh. Kaya kailangan yung medyo malaman para sa kanya. Calcium D3. Ito guys, yung pagkain ng bago nating alaga. <laughs> Hulaan nyo kung ano. Secret muna. Ito muna ang calcium D3 yung papakita ko sa inyo. Baka may makita kayong alaga sa background. Konting-konti lang guys. Lagi kong naramihan yung paglagay nito eh. Ito ilagay sa takip. Para sigurado. Sabi ko na nga ba guys oh. Ay, mali. Ito pala. Konti lang.
Shake, shake lang natin yan. Kakalat na yung powder. Very, very light lang guys. Yan o. Nahilo-hilo na sila. Pati kayong nanonood, nahihilo na rin ano. <laughs> Joke lang guys. Okay. Balik tayo sa outdoor exercise. Galaw-galaw. Masarap pang tumambay sa outdoor ngayon, di pa summer. Sabi nila sa summer eh sobrang init dito sa Pilipinas. Ilang taon din ako nag-summer dito sa Pilipinas. Uy, yung mga dahon muntik nang maubos ha. Very good ah. Yan. Oh, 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 ayan na. Ayan na. Ayan na guys. <laughs> Pesta-pesta na sila niyan. Ay, yung malaki. <laughs> Si Raiden yun, si Raiden. Ayan, si Raiden yung malaki. Siguro si Raiden muna papakainin ko. Ano, diyan ka muna Raiden, ha? Diyan ka humarap. Kuha tayo ng malaki para sa'yo. Yan. Boom. Tapos, diyan ka humarap. Diyan ka humarap. Kuha tayo ng para kay Kane. Kane. Ito para kay Kane. Oh. Ay. <laughs> Naunahan siya guys ni ano, ni Kenji. Bilis ni Kenji ah. <laughs> Kumain na si Kenji. Si Kane na rin, si Kane. Ito para sa'yo, Kane. Take na agad, ayun. Very good. Ayan guys, itong iba noon, mahina yung appetite. Itong dalawa, lakas ng appetite. Nung pinagharap-harap ko silang kumain, yung mga mahihina, nakikipag-agawan na rin. So lumakas na rin silang kumain. Kaya ganun, sabay-sabay silang kumain. For now ha, pero kapag may mga ano na, signs of aggression na eh, hiwa-hiwalay na sila syempre. Matik na yon. Itong si Fiamma, pwedeng subuan to eh. Oh. Actually, lahat sila pwedeng subuan eh. Harap ka ulit dun kay Raiden. Harap ka ulit dyan. Itong malaki para sa'yo. Yung si Raiden ang ano eh, napakabilis mag umubos ng dubi eh. Tignan mo, nakikipag-agawan na sila guys oh. Tumatakaw din sila eh. Pag may mga kasabayan na kumain. Oh, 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 di ba? Oh, hihirit pa sila oh. Di ba? Yan ang sinasabi ko. Diyan ka muna. Ito muna si pangalan ulit ito. Si Kane. Oh, Kane. Ay! <laughs> Ang napakabilis ni Kenji. Grabe ka, Kenji. Diyan ka nga muna. Ah. Diyan ka. Bilis, bilis, bilis. Ayun. Nakain ni ano. Ni Kane. Si Fiamma ulit. Oh, Fiamma. Boom. Oops, hihirit ka pa, Raiden eh. Ikaw talagang taga-raid ng pagkain eh. Lakas mo mag-raid eh, no? Kaya Raiden pangalan mo eh. <laughs> Si Kenji, chill na chill si Kenji oh. Subukan natin si Kenji.
Oh, Kenji. Kenji. Yuhu. Tatampo si Kenji, guys. <laughs> Nagtatampo siya, oh. <laughs> Galit si Kenji. <laughs> Nilabas ko daw kasi siya. Ayaw nang kumain. Ayun oh, Kenji. Uy. <laughs> Balik natin siya at nagtatampo siya. Sige. Laro tayo ng game, guys. Harapan sila. Tingnan kung sino una makakapag-take down. Diyan ka. Diyan ka. Ayaw mong sumali ah. Ito. <laughs> Bilis ni Raiden. Oh, yan. Dalawa. Tag-isa sila. Si Kenji kumain na rin. <laughs> Tatampo kanina, no? O, Fiamma. Grabe si Raiden. Bilis ni Raiden, ah. Taga-ubos talaga si Raiden, ah. Taga-raid. Oh, bilis. May isa pa dito, oh. Ayun, oh. Bilis ni Raiden, no? Ubusan talaga ng dubya dito, guys. Kapag mga itong alaga niya, napakadami. <laughs> Lakas na kumain ni Kane. Oh. Kenji. Itong si Raiden, kaya ang taba-taba mo, bilis-bilis mo mag-raid ng pagkain eh, no? Dalawang malaking dubya na kain mo eh. Nagbablack na rin yung beard niya, guys. Ah, bigat-bigat niya rin, no? Andiyan ka muna. Wala ka dyan, bahala ka dyan. Oh, sige. Contest. Oops. Busog na ata sila. <laughs> Walang kabusugan to mga to, guys. Grabe. Ubos ang dubya. Oh, nakailang dubya sila. Grabe. Tatakaw. Ito, ubusin nyo na. Sa silong mo. Kane. Ayun o. Oh, last two. Last two, guys. Last two. Sige, catch nyo na dyan. Oops. <laughs> Mag-raid ka na naman, Raiden. Last one. Sige, sinong makakauna dito? Bombs away. Kenji. Yun. So yun guys, ang kanilang feeding session. Tsaka, ayun nga, nagpaaraw sila kanina eh. Naligo, hindi ko na na-videohan kasi sobrang init. Pati ako, naligo sa pawis. Pero yung mga bidis natin, ang sisigla. Ang sisigla nila. Si Fiamma. No? Naglalagablab. Si Kane. Si Kane, orange na orange si Kane, oh.
No? Tapos si Kenji. Eto si Kenji, dark red guys, oh. Angas. Napakaangas, sabi nga nila. Medyo kumukupas na yung kulay niya. Malapit na naman itong mag-shed. Lalaki na naman siya, magle-level up na naman to. Eto. Takaw nito, tapon ko na, tapon na kita eh. Takaw mo eh. <laughs> Joke lang si Raiden, ang taga-raid ng pagkain. Oh, diba? Napakaangas, leatherback. Diba? Astig. So ayun guys, dito muna sila ng mga ilang oras pa siguro. Mag alas 3 pa lang naman ata or pasado alas 2. Dito muna sila saglit. Tapos mamaya papasok ko na sa kanilang enclosure. Sakto eh, pa-sunset na dito mamaya. So yun, sarap ng tama ng sunset sa kanila. So yun guys, <laughs> pasensya na makalat. Maraming salamat guys. At yun, chill lang tayo lagi dito sa Schizopelma Farm, Schizo-Pelma PH. Thank you.